Okay mga par, food trip na naman tayo par. Yan sa may ano, siomayan sa may ano, sukat na sikat. Yan, order tayo para mga siomay ng mga halimaw. Make out ko na lang kasi wala tayong maispatan doon. Para mapatikim na rin kay Utol. Yan na si Utol, tumitikim na nga. Yan yung sushi, yung pepperoni, yung shrimp, yung cheesy bomb yung in-order natin, tsaka isang malaki. Yan, subukan natin yung pepperoni. Yan, lagyan sauce, scanin, para sa first bite natin. Maya-maya muna bago ano, husgahan. Approve naman. Pero para sa shrimp, luto na lang pinataste natin. Yan, approve. Yan, generous din sila sa mga toyo mansi. Yan, sushi naman, subukan natin. Ayan. Lagyan natin toyo mansi. Ayun, tinikman na. Muya muna. Pero yun, okay din. Utol, tinikman din. Mukha namang approve. Para sa aming honest rate, cheesy bomb eight point five, pepperoni eight, shrimp nine, sushi seven point five, Java rice eight point five din. Okay yung Java rice nila amin, malasa, aprobado. Yan, dina-exec ko yung ano, cheesy bomb, cheesy talaga pre. Ito naman yung ano, Jan Siomai na eighty pesos. Mushroom flavor nga pala. Yan, kinagatan na natin. Yan, feels like burger na siomai kasi ang laki. That's all. Thank you.